Hi mga kasari, good morning and good day. Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel, dito sa aking FB page. Sa mga bago pa lang po ng tagapanood sa aking page, ako po si 4S Vlogs at nag-share po tayo ng mga tips and mga strategies pagdating sa pagmamanage ng sari sari store business or ng grocery store. Okay, gusto ko lang po maghinaing, no? So, given na yung mga mostly na nagsasari-sari store is from previous employee. So, nung nag-umalis tayo sa pagiging empleyado, merong maraming mga hanas or talks na parang nagda-downgrade sa ating pagiging sari-sari store. It's just like parang sinayang natin yung position natin or may kanya-kanyang trabaho natin before na parang may mga nagsabi na sinayang natin yung opportunity na maging ganon. So, saan ka ang fortune? Wait lang ba? So, yun lang guys, i-share ko lang, no. So, ako as a employee dati for 10 years sa private company, wala naman talaga akong pinagsisihan din kasi ang dami kong natutunan sa aking previous employment na nagamit ko until now. Okay? Gamit na gamit talaga siya actually. Kasi sa previous employee ko sa Jollibee Foods, syempre, tinuturuan tayo ng maraming bagay tungkol sa pagmamanage ng restaurant or pag-manage ng isang business. So, na-apply ko yan dito sa aming sari-sari store. Kaya din siguro isa yun sa reason kung bakit yung paglago ng store namin ay dahil nag-work ako before as a employee nila. Kasi doon ko talaga natutunan yung mga bagay-bagay sa pagtitipid, pag-iipon, pagmamanage, pagbabudget ng benta or pagbabudget ng sales. Kasi alam naman nating lahat na dito sa store is parang one-man show tayo. Tayo nagtitinda, tayo nag-accounting, <laughs> tayo sales lady, tayo nagbubuhat. So, maswerte tayo yung mga iba na merong mga katuwang sa buhay or katuwang sa pagninegosyo. Pero as a sole owner, so marami talaga tayong mga gawain na tayo lang ang gumagawa. So kaya nga yung iba sabi na nakakapagod ang pagtitinda. Yes naman, kasi parang one-man show tayo. Ang dami nating bagay na ginagawa. From inventory, mamimili, mag-order, magtitinda. So everything, every sort of our business ay ginagawa natin or ginagamay natin. So I hope lang guys noon, so magiging ano tayo, magiging successful tayo pagdating sa ating pagnenegosyo, which is pag sa sari-sari store business or pag-manage ng grocery store. Kung bago pa lang po kayo, please like and share. So wag po nating panghinayan yung ngayon nasa employment stage pa tayo, then gusto nating mag-business ng sari-sari store in the coming times, tutunin nyo or tutunan nyo yung mga bagay-bagay na meron sa inyong employment na pwede nyo magamit sa inyong business soon. Okay? So, thank you so much and I hope you learned something.